So, dapat alam mo kung paano ka kumikita sa negosyo mo. Kung ikaw po ay product-based or service-based, pwede mo po itong gayahin. So, magbigay din po ako ng sample ng kung bago po kitang subscriber, paki-comment ka lang, sabihin mo, "Doc, I'm new." Okay, so revenue plan. Pag-uusapan natin yan. Para hindi lang tayo negosyo ng negosyo, kundi nagninegosyo tayo ng nag scale up ang business natin. Dapat meron kang income department. So, ang income department na yun or income team, ang iniisip lang nun, paano kumita ang negosyo nyo. What if kung meron kang isang taong kinakausap lang, tinatawagan dahil sinasabi mo lang, ano yung income revenue natin ngayon? O paano pa dadami income ng business natin? Di ba? It's amazing. Meron kang taga-isip. Okay? Now, let's proceed. Ano ba yung framework natin? If you want to plan your revenue, ano ba yung apat na titingnan natin? Ito po. Ang focus mo dapat is about your product. You should know your product. Kung negosyante ka, dapat alam mo how your products operate, ano yung mga ingredients, ano yung mga nasosolve niyang problem, or kung services naman, bakit mo ginawa yan. So like for example, sa amin, coaching, ebook, mamaya discuss pa natin yan. So dapat you should know your product and pricing. Tingnan natin yung pricing kasi dito tayo kukuha ng profit. Dapat maayos ang pricing natin. As a business owner, to increase your revenue plan o to have your revenue plan, dapat alam mong pricing. And sales strategy, don't forget. <laughs> Right? Napakahalaga ng meron kayong strategy. By the way, kung meron kang sales team, pwede ko pong i-coach ang iyong sales team. P M na sa personal level nito. Yan po. <laughs> And income target. Napakahalaga po ng apat na yan. So, una nating sagutin is, to plan your revenue plan is, what do you offer? So, ano ba yung ino-offer mo sa negosyo mo? Kahit traditional yan or online ang business mo, what do you offer? Kailangan tinitingnan natin ang ino-offer natin and to diversify our income. Sabi nga ni Sir Jeff Bezos, kahit i-predict niya ang retailing business five years from now, ang gusto pa rin ng tao is diversity. Wide selection. Gusto pa rin ng tao marami. Kaya dapat marami tayong ino-offer sa business natin. So, for example, sa amin po, sa Rockstar Seminar and Coaching namin, and I M G Rockstar, and iba pa natin business. So, meron tayong coaching, one source of income natin, e-course, meron tayong e-book. If you want to avail sa mga O F W, sa mga pamilya nyong nasa abroad, meron tayong roadmap, ten-year roadmap for O F W. And meron tayong seminar and team building. If you want to avail, mag-P M lang kayo. And Kaiser, of course, I M G natin, meron kit, Rockstar Starter Kit natin. So, yan yung ating mga source of income. And of course, may YouTube channel tayo. So, dapat alam mo kung paano ka kumikita sa negosyo mo. So, kung tanungin kita ngayon, Ito yung negosyo mo. So, ano yung mga sources of income niyan? How do you diversify? So, dapat masagot natin. At least meron tayong three to five sources of income dyan sa business natin. Like kung nga po sinasabi, gayahin natin ang Starbucks model. Ano yung model ng Starbucks? Ang Starbucks po ay coffee shop. Pero alam niyo po ba na only forty-nine percent ng profit nila ay galing sa coffee. The rest, nanggagaling po yun sa ibang items. Okay, kung makikita natin, ang dami nilang ino-offer. Meron silang shelf sa gitna, di ba? So, lalagyan ng mga tumbler, lalagyan ng mga products nila. May coffee na nga sila na, uh, ready to ano na, instant coffee. Nakita ko doon, meron silang, uh, chocolates na maliit. May mga small items. Okay? So, pwede natin gawing ano yun, business model. Next is, para makagawa tayo ng ating, uh, revenue plan, you try to review your pricing strategy. Ano ba yung strategy mo sa presyo mo? By the way, sa lahat ng mga business owners, ha, make sure may Kaiser po kayo. Ang Kaiser three in one, may healthcare, life protection, investment. Dapat safe, protected tayo, and meron tayong investments sa dulo. Okay? Pricing strategy. First is cost-based. Ibig sabihin po, naka-base sa cost natin. For example, meron kayo. Ito nga po yung pen natin. So, yung presyo na ito, base po yan sa nagastos mo. Then, nag-a-add ka lang ng profit margin. For example, after computation, ang cost nito one hundred. Ang gusto mong profit margin is fifty percent. So, ang presyo po nito ay one hundred fifty with fifty percent profit margin. Gets natin? Okay? So, second naman is value-based. For example, sa, sa amin, coaching. Sabi nila, Doc, ang mahal ng online coaching mo, seven thousand online coaching ni Rockstar. Because I'm providing value. Ganun kasi kataas ang value na binibigay natin. Sa experience ko po, sa dami ng kino-coach ko, after coaching, ang dami ng realization, like, ito nga, yung pricing nila, like yung isa kinoach ko, Doc, ganun pala pagpipresyo, parang tingin ko nalulugi ako. Kasi meron akong hindi na-add na element. Doc, ganun pala yung distribution channel. Ganun pala yung kulang ko, kaya mahina yung benta namin o hindi namin nai-hit yung target namin. Because of the value, value-based, or pwedeng competitive pricing. That means based from your competitors. Coffee shop ka, meron kayong, lima kayong coffee shop dyan sa area nyo. So, lahat sila, for example, ang presyo ng kape nila is, uh, one fifty, one sixty, one seventy, nagre-range sa ganyan. So, yan din ang basihan mo ng price ng coffee mo. Kaya, kailangan maging matalino tayo how to price your products. Okay? Doc, nalilito ako sa pricing. Pwede kitang tulungan dyan. Kaya, you need a mentor. <laughs> Yan. You need a coach. Okay? Next is, para ma-attain natin ang ating revenue plan.
Is kailangan natin, of course, ng specific target or sales target sa ating sales team. For example, ngayon po, sales team namin, may target bawat isa. Bibigyan natin sila ng target. Kung meron kang five sales team, for example, uh, nasa beauty products ka, may sales team ka, or meron kang equipments, so meron kang sales team, dapat bawat isa may target. Okay? So, lalo dun sa mga nagbebenta, you're giving commissions, or yung mga nasa real estate, di ba may mga sales team tayo, dapat may target. Hindi pwedeng walang target. Alright? Next, of course, kailangan review mo rin ang marketing strategies natin. O, kailangan alam mo kung gagamitin mo na ba to. Kasi revenue pinag-uusapan mo natin. If you want increase in revenue, kailangan mo bang mag-ads? Pag-isipan natin. Parang yung team ko, accounting ko, sabi niya, Dok, huwag na tayo mag-ads. <laughs> Kasi tinitingnan namin, ma- madami kasi ang organic marketing namin. Galing sa organic marketing. So, try to see. Ko, hindi ko sinasabi huwag kayong mag-F B ads, ah. It's okay. Yung iba dyan, yung mayaman sa F B ads. Depends yan sa, sa'yo, depends sa binibenta natin. Or webinars, free webinars, uh, to get leads, or mag-D M, or messages. So, aralin nyo which marketing strategy ang mas makakatulong sa products or services nyo. Okay? So, delivers, that's how you plan your revenue. Alright? And again, if you need further help, mag-message ka lang po. Let's go! Let's go! <laughs> Kape po tayo.